Pero ano to, power up niya?
Apo, pwede.
Bale, hindi ko napipindutin niya pagka pinon mo.
Hindi mo na yan, sir. Opo, sabay na yan sa susi, sir.
Okay lang ba ikabit siya dito sa taas? Mas maganda rin ba ikabit dito sa taas?
Mas pangit dyan, sir. Kasi may tint dyan, sir.
Mas pangit yan. Hindi, meron dyan butas eh. Dito sa may gilid doon.
Ah, dito, sir.
Ah.
Mas pangit dyan, sir.
Pangit.
Mataas yung ano, masyadong inggit.
Mas maganda talaga dito sa baba, ano?
Lahat ng race na kinabitan namin, sir. Puro dyan kinakabit namin, sir, eh. Mas maganda kasi yung viewing dyan, sir.
Ano na yan, kuya? 64?
Apo, 64. Yes, sir.
Okay pa. Nakatin kasi sa harap yan eh. Malinaw pa rin kaya yan?
Oo, sir. Ano na yan, sir? 2K resolution na yan, sir. Mas maganda pa nga may tint. Kasi hindi siya hati yung ano niya. Yung, di ba iba visor lang, sir? Kaya yung sa image, hindi siya pantay yung kulay, sir.
Medyo,
Hindi kaganda ng full windshield, sir.
yung pantay eh.
Medyo lumabo siya ng konti, pero parehas yung kulay niya. Maganda tignan.
Di ba nagpe-play siya sa daan? Every 3 minutes, mamamatay siya tapos magre-record ulit, ganon.
Hindi, oh, dire-diretso lang siya, sir.
Pero tuloy-tuloy siya, wala siyang putol.
Millisecond. Milliseconds lang yung pagitan nun, sir. Pero, ano yun, folder. Sinesave niya na yung 3 minutes, sir. Ganun. Kasi hindi naman siya magre-record ng isang files lang, sir. 64 ang haba nun, sir. Hirap review nun.
Oo nga eh.
Kaya ano lang siya, sir. 3 minutes, 3 minutes.
Hindi siya dadaan sa taas.
Magpakailan.
Ay, diyan sa taas.
Bye, Tinatago yung wiring.
Oh, para malinis.
Dinirect ko na rin sa ano eh. Sa ano niya. Yan sa ano, fuse box.
Yun yung one niya.
Nakadiretso na sa fuse box yan eh. Para hindi na hassle magbukas-bukas ng ano, saksak.
Ang gamit mo nandito, ano to? Meron ka pala dito?
Hindi, sa kanya yan.
Ha?
Sa kanya. <laughs>
Wala ko, pati yun, kumuha ka.
Hindi.
Saan mo gagamitin ito? <laughs>
<laughs> Sa puwet. <laughs>
Punong-punong gamit yung sasakyan mo ah.
Oo. <laughs> Hindi pa natatanggal, hindi ko na nalilinis eh.
Gawin mo ng bahay sa sasakyan.
Kulang na lang nga, lagyan ng kumot ng ano, kumot. May kumot na pala. <laughs>
Dito lang yun sa Facebook na yung jeep, ginawang bahay.
Oo.
Kahit saan silang lugar pumupunta.
Meron nga, tricycle lang eh.
Yung isa.
Tapos meron naman, e-bike.
Yung isa, naglalakad lang. Iligan, Cebu.
Lakad lang?
Taga Manila yun.
Lakad lang yon?
Oo. Nakadating ng Iligan, 3 buwan eh.
Puro lakad lang?
Oo.
Pagod yun.
Taga, ano? <laughs>
<laughs> Hindi.
Hindi mo nakita sa Facebook? Yung matanda?
Hindi.
Lakad lang yun eh.
Grabe naman yung lakad na yun.
Tingnan mo, i-share ko sa'yo para makita mo.
Sige.
Lakad lang.
Sige, share mo sa akin sa Messenger.
Kay Worker Vlog. Worker yung ba yung pangalan? Shares mo, worker.
Yung iba naman, wala akong load eh.
Ha?
Wala pa akong load.
Mamaya sa taas.
<laughs> Mamaya.
Taga ano, ano?
Grabe, hindi ko to kaya eh. Naglalakad ka lang.
Napakatyaga nun.
Tapos tatlong sinilas dala niya.
Upod.
<laughs> Putang ina matanda na yun. Basta lang makakita lang, kahit napagod. Naglalakad lang.
Mabenta yung ganyang ano, ganyang dashcam, no?
Oo sir, lalo na sa ano sir, mga Grab. Mga Grab driver sir, ganyan kinukuha sa amin eh. Yung three-way camera.
Hindi hinahanap ko 3-way eh. Kasi nakita ko, puro 2-way lang eh. Para pag ginamit ng asawa ko, dire-diretso na lang.
Ganda. Ganda.
Harap likod yan, harap likod.
Ha?
Oh.
May isa pa, may isa pa. Likod pa.
Dalawa pa lang yan.
Kapag pinander mo, automatic na yan. Na gumagano, papaandarin mo pa.
Automatic na rin. Tapos nag-start recording na rin siya. Kunya, nakapark ka. Set up mo lang sa time-lapse ng ano, dire-diretso na siya mag, ano, re-recording. Kahit nakaparking yan.
Kung umaandar, hindi, automatic na naka-record na yan. May memory yan, wala? Diyan mo na panoorin.
Meron. Meron. Tapos ano din siya, mamamatay din siyang ano. Kunyari, napuno na, yung unang video, mabubura yon.
Buburin mo. O siya na
Hindi, kusa siya magbubura. Pero pwede mo rin naman siya i-lock.
Automatic na lahat yan sir.
Automatic na lahat.
Ang ganda.
Tapos direct na siya sa, ano yan, kuya, yung nasa, yung power fuse box, yung power box.
Sa fuse box, sa power box, power box. Mga power box na sir.
Diretso na doon sa power box. Di, wala na.
Magkano? 6.2?
6.2, pero yung pakabit sa power, ano, may 1.5 no, additional 1.5 no.
Aba.
Additional 1.5 yun.
Abot ka rin ng ano sir, almost 8,000.
8,000 lahat-lahat.
Lahat-lahat.
7,800.
Kasi ano eh, pinadirect ko na siya dun eh. Kasama naman sa warranty kasi yan eh, isang taon.
Kung Anong brand to?
QCY.
QCY, sir.
QCY
QCY.
Q12 ba yun?
Q12 Pro.
Q12 Pro.
Maganda, pati sa loob mo, nabibideo niya.
Lahat.
Sa loob ng sasakyan ba?
Harap, likod, tsaka loob.
Pero yung nasa loob na yun, pwede mo ipalipat yan sa harap, no?
Hindi, automatic naman lahat na iharap yan eh.
Hindi, doon sa pinakaharap doon, sa unahan, no?
Pwede, depende naman sa'yo, sir.
Pero okay na yan. Gusto ko nakita sa loob eh.
Paano ito? Alit yung ipaharap mo yan.
Tapos yung...
Tornilyo lang, no? Tornilyo.
Oo, tornilyo. Tapos ilalabas mo lang ulit yan. Kaso, trabaho pa yan.
Hindi naman siguro ikot to eh. Hindi.
Eh, hindi, meron camera sa harap. Ayun, oh.
Ito.
Yan, camera sa harap, camera sa loob. Tapos dito na camera dito.
Ano sasabihin mo na, Juan? Eh, pwede mo ipaharap sa labas.
Hindi, dito, ayan.
Ito?
Hindi, yung camera dyan. Ito, ito.
Ito, ito, ito? Saan mo ilalagay?
Yan, pwede mo, dito may ilagay mo sa harap dito. Sa pinakaharap, dito.
Tatanggalin mo, tapos dyan ilalagay.
Oo, dyan ilalagay.
Eh, paano yung wire na?
Kasi may nakita ko niyan eh. Wire niya, nahaba yung wire niya. Di ba mahaba naman wire niya, kuya, no?
Yun nga lang, matrabaho yan, sir.
Okay na sa loob.
Kaso matrabaho yun.
Ha?
Matrabaho yan.
Oh, mas maganda na yan. May harap ka naman eh.
Kasi may kasi may nakita akong gano'n, hindi niya matansya yung harap niya. Doon niya nilagay yung harap.
Ah, hindi marunong mag-drive yun.
<laughs> Babae eh, babae.
<laughs> Pwede kung babae alaw lalaki.
Babae, babae.
Tulad yung dati.
Kasi pag ganyan talaga, yung setup ng pag-install ko, ano yun, sir eh, yan talaga yung proper. At saka yan ang kailangan din ng ano, lalo mga nag-grab, sir. Yung mga pasahero, kailangan talaga mga ano.
Oo. Kasi para kita yung tao.
Makita.
Yung purpose naman na sinasabi ni sir, dahil babae, sa
Sa parking lang.
Dahil babae.
parking, gusto niya makita yung
Yung, <laughs> oo, yung
Sa harap. Sa baba.
harapan niya.
Sa baba, no?
blind spot sa harap, oo, sa baba.
Apo, iba naman yung purpose niya para hindi siya mabangga, pag nagpa-parking, ano.
Oo. Oo.
Para kita niya yung harapan niya. Kasi pag babae, lalo baguhan, may nasa tansyahan yan eh, sa
Oh, yung asawa mo,
Lalo na.
kargulahan.
bilang mo kung pag magdadrive yung asawa mo.
Oo nga. Kaya na yan.
Pag iniwan mo sa kanya ito, ilagay mo na sa harap.
Hindi, ganyan na lang.
Pero sa una lang naman,
Ha?
Kaya niya yan.
Kaya na.
Hindi, kasi ano siya sa ano, sa...
Yung asawa niya, ayaw niya pagalaw yung. <laughs>
Hindi, sa 2, 3, 4, magpa-practice to, asawa ko eh.
Dito.
Doon sa ano, sa may palengke banda.
Ah, nagbayad.
Nagbayad kami doon. Pa-tutor.
Lagyan mo ng kuwan.
Ba't ba nilanggam yun? Dami ng langgam oh.
Baka na naiwan ka dyan na kuwan. Pagkain sa loob.
Hindi ko din alam ba't nilanggam eh.
ito nabuksan. Umpisa ng ano yan eh.
Kung magawa na, tapos buksan mo na. Nabuksan na eh.
Buksan natin.
Sabi ko, tinanong ko lang sa ito yung dadalhin na Cebu.
Tapos yung pagbalik ko, may gasgas na.
Sa amin nga doon eh, sir, magulo din doon sa amin doon sa lugar namin doon sa Rosario. Mga bata doon, no? Brand new na sasakyan, muntikan pang masunog. Naglaro ng mga apoy.
Tangina. Tumiliyab na yung bumper eh. Sa likod. Ito may nakakita. Hindi, tapos. Almerang bago.
Yari sana, ano?
Grabe, oo. Kung wala nakapansin nun, nagtupok agad yun. Hindi naman pipigilan yun. Mga bata, ano, kulit. Lalaro ng ano. May dalang posporo, ganyan. Yung nakakatakot sa mga bata, yung mga batang makukulit, matigas ang ulo.
Yan, yan. Naka-record siya eh. Wala na siyang ano. Bayad talaga siya.
Dapat lang, sir, kasi natin pinulot lang yung pinambili natin dyan eh.
Oo, hindi ka naman pinupulot eh.
Grabe, grabe pagod, sakripisyo, ano dyan. Tapos gaganunin lang ba?
Hirap-hirap kuhain ito eh.
Ba, oo, sir. Ako nga, hindi makabiling kotse. <laughs> Ilang taon na ako sa kumpanya eh.
Hindi, ano lang naman, tipid to sa gas. Na napansin ko to, pero parang motor lang din. Ang ano lang nito, maano, hindi ka makapag-overtake kung traffic. Kung nagmamadali ka ba. Pero kung sa pamilya, pambiyahe malalayuan, pwede.
Hindi ganun kalakas, sir.
Hindi ganun kalakas, hindi ganun kalakas. Kasi yung 1.8 ko hanggang Baguio na yun, balikan pa eh. Siguro magpapagas ka lang ng mga 500 pesos.
Tipid, no?
Tipid eh, nakarating kami ng ano, ng
Ano ba makina nito, sir?
3 cylinder lang yun eh.
Ah, 3 cylinder. Parang ano lang pala to.
Parang motor lang na ano,
Hindi, parang
Wigo.
Oo, Wigo. Parang ano, parang Mirage, no?
Ang full tank nito 1.8 lang.
Mura, ano nga, tipid. 3 cylinder lang pala ang ano.
Yung full tank ko nito hanggang Baguio, dalawang bar lang ang bawas.
Tipid mo.
Matipid siya. Tapos ang down payment ko lang dyan, 15 lang.
Malaki monthly nito, sir.
Hindi, same pa rin ang monthly niya. 20.
20. Awa ko nung ano, sir, ng box.